Alright, magandang araw mga idol. Ito po ay uh, July twenty-three, twenty twenty-four. Uh, Tuesday po yan, no? Magkakaroon kami ngayon ng charity dyan po sa may Muntinlupa sa Putatan. Pero kita na naman, bumabagyo yung mga panaaraw na yan. Pero ganun pa man, kahit na bumabagyo, hindi kami mapipigilan. Tuloy pa rin kami sa aming gawain na charity. So ito yung ating mga kasama, si Kap Miguel ng Silang Cavite, si Kap Jerwin naman ng Imus Cavite, at si Kap Remo naman ng Muntinlupa City. Yan yung ating mga kasama. Ito nga pala isang uh, bago nating member, barbero ni Kap Jerwin. Diyan po sa Alabang yan nagugupit. So kita nyo mga idol, napakalakas ang ulan dito nung dumating kami. At uh, ayan, oh, kita nyo naman, basa na yung paligid natin. Pero okay lang, nasa covered court naman kami. Kaya lang, kahit na nasa covered court kami, basang-basa pa yung kalsada yan. Kita nyo naman, kahit na bumabagyo, tuloy tayo sa charity, charity natin. Hindi tayo pigil, kaya pigilan ng ulan. Kita nyo, napakalakas ng ulan. Basang-basa na yung sahig. At uh, yung mga tao doon sa gilid kanina, umurong na dahil sobrang lakas talaga. At dito, uh, parang bagyo na nga yung ulan niya. Sobra. Ano, bumaha na nga doon sa labas ng kalsada. No? Pero ganun pa man, tuloy-tuloy pa rin tayo. Kaya lang ang mga panahon na to, yung aming mga uh, gugupitan ay hindi masya nakarating ang karamihan dahil nga sobrang lakas ng ulan, parang bagyo. Kaya yung mga nagupitan natin, yung mga malalapit na dito sa area na aming pinapuntahan. Yan nga pala si Kap Miguel ng Silang Cavite, ang kasama natin. Sa kanya ako nakasakay kanina sa kanyang kotse. No, dapat ay kami magmotor pero maulan, sabi niya magkotse na lang kami. Kaya ayun, nagkotse na lang kami papunta rito. Ayan, so kita niyo naman, kahit bumabagyo, tuloy-tuloy tayo. Ngayon talaga Kalingang Barbero, solid talaga. Kaya pag sumama kayo dito, solid na mga makakasama niyo mga kapwa natin barbero. Mababait na, may mga pusong tunay pa. No? Sa pagsali po sa charity ng uh, Kalingang Barbero, hindi po dito pagalingan, ha? Dito ay tulungan tayo, sharing ng mga knowledge. Ito naman si Kap Jerwin ng uh, Imus Cavite. Siya naman po ay mga nagugupit ng babae. Oh, yan, sa kanyang nakatoka lahat ng babaeng magpapagupit. At ito naman si Kap Raymond ng Muntinlupa City, pero ang kanyang shop ay nasa Santa Rosa, Laguna. Ayan. Bali, itong project na to ay sila yung may kinalaman, silang kasama ng kanyang misis. Na na-invite tayo dito sa ganitong gawain. Tapos dito naman sa kabila ay si ano, si Kap Jojo Mislang ng Makati City. Ayan, kita niya nasa nagugupit yan mga idol sa high-end na barbershop. Kita niyo naman ha. All the way from Makati, dumayo pa ng Muntinlupa kahit bumabagyo. So, ito yung ating mga kasamahan, mga ginugupitan, mga kapwa Good Samaritan, nandito nagsama-sama sa iisang layunin, sa iisang gawain, ang makatulong ng libre, kahit sa simpleng pamamaraan lang namin. Ito nga pala mga idol, isa sa mga pinakasolid nating member ng Kalingang Barbero. Alam niyo ba, ito si Cap Richard, galing pa ng Montalban Rizal, pumunta ng Muntinlupa. Kahit sobrang bumabagyo na doon sa kanila sa Montalban, kasi tinanong ko siya kung maulan doon, sabi niya, simula pag-alis nila, maulan na. Hanggang sa makarating sila dito sa Muntinlupa, ulan ng ulan. At buti na lang hindi kasama si yung kanyang anak na si Dave, yung aming uh, Kalingang Barbero baby. Yan, napakasolid talaga ng si Cap Richard. Talagang super saludo ako sa taong to. Napakagrabe ang puso nito sa pagmamahal sa ganitong gawain. Solid. Ito naman po si Idol uh, Owen Reed Barbers. Isa yan sa mga pinakasikat na barber vlogger. Uh, taga Cabuyao po yan mga idol. Follow niyo siya, uh, Owen Reed Barbers. Yan. Ito si Cap Jojo Mislang. Ito naman yung ating panghuling gupit na bago kami mag-pack up. Anyway, patapos na ako magupit pero ang bagyo hindi pa rin tapos. Talagang tuloy-tuloy ang kanyang pagbuhos mula umaga. So, after naman ng ating charity, ito yung mga cup natin, umorder ng suka. Yung ating gawang Boss Henry Sukarap. Kumuha dyan si, uh, ay mga kasama natin, si Cap Jojo Mislang, kumuha ng tatlong bote yan. Ito naman si Cap Emerson, kumuha ng dalawang bote ng ating Boss Henry Sukarap. five hundred milliliters yan, idol. one hundred fifty pesos lang. Tapos si Missus ni Owen Dread Barbers, kumuha rin sila ng dalawang bote. Ayan, si Cap Emerson, pinapromote pa yung ating uh, Boss Henry Sukarap. At saka si Cap Jojo Mislang. Ayan po si Owen Dread Barbers. Dalawang bote rin po ang kinuha nila sa atin. Ayan. Nagkaabutan na nga po. <laughs> Ayan, si, ito naman si Cap Rogen, kumuha din ng isang bote. Pero sigurado mabibitin to, isang bote lang ang kinuha eh. Kaya magandang hapon mga idol. Narito ngayon si Owen Dread Barbers, gugupitan ni Cap Winger. Ayan o. <laughs> Ah, mga customer, pasok! Magandang hapon mga kapatid. Narito tayo sa Cap Barbershop ni Cap Winger. Ginugupitan ni si Cap Vlogger. Si Owen to the Barbers. Okay! Mga idol, ganito kami pagkatapos ng aming charity event. Nagbabanding-banding, ayan, kwentuhan, kulitan, tawanan. Kaya masarap sumama sa amin. Kaya kung ako sa inyo, join na rin kayo. Hmm? Idol, ganyan kasaya sa Kalingang Barbero pag kayo sumali. Kahit pagod kami, kita nyo naman, binagyo na kami pero happy pa rin kami after ng aming charity. Ayan, kwentuhan, kulitan, sama-sama, masaya lang kami. Good vibes lang. Uh, good luck sa ating lahat. Mabuhay ang Kalingang Barbero. Mabuhay ang mga kaibigan natin barbero. Alright, thank you! Alright, sa mga gusto mag-join, pwede nyo mag-join kahit sino. Open po sa lahat. Basta meron tayong sariling service, sama na kayo. Alright mga idol, thank you!